Good day po mga master. Ako nga po pala si Tito Nio. Bago lang po ako sa pagpi-fishing mga master. Ito po, medyo nag-i-start pa lang tayong mag-fishing. Ayan, for today's video po, meron po tayong i-unbox na rod, ultralight rod. Yan. Ano siya, nabili lang po sa Lazada. Murang-murang halaga lang po. Alam ko medyo matagal na rin tong rod na to eh. Yung rod na to, ano po, title po ng rod, Artemis X. Yan. Ultralight po. Ultralight rod. 6 lb po ang pinaka maximum na line. Tapos ang lure weight niya 2 to 8 grams ang lure. Ayan po. Ayan po. Ayan po siya. Ayan, yung line niya 1 to 6 lb. Bali maximum po ng drag nito siguro mga 3 kg ang maximum drag niya. Murang-mura lang po ito sa Lazada. Alam ko medyo may katagalan na rin po ito eh. May katagalan na rin tong rod na to. Eh, since na ngayon po tayo nag-i-start mag-fishing. Ayan. Pero sa mga nag-i-start mag-fishing, hindi po nila nire-recommend talaga ang ultralight. Sabi kasi nila syempre pagka sumabit. Kaya kung mag-i-start po kayo mag-fishing, gamit po muna kayo ng medium light. Ayan. Para in case na sumabit yung mga lure, hindi po kagad mababali yung ating mga rod. Ito po siya. Ayan. Carbon Lodi.
Wow!
Ayan. Ultralight, ultralight. Ewan ko kung nakikita po. Ayan po. Ayan po siya. Ayan. Kabit natin yung second na niya. Hirap kabit ah.
Ilalagay na lang po natin sa description kung saan ko po nabili sa Lazada. Pero ang ano nito, sa Train Fish ba? Ayan po, ito po siya. Ito yung second tip niya. Oh. Ayan. Ito po yun. Napakanipis. Ayan yung ring guide niya po. Ayan, yan ang ring guide niya. Ayan, liliit. Liliit. Hindi po tulad sa ating medium light. Ito. Ito po. Pakita ko po sa inyo yung medium light natin. Ito naman po yung medium light ko po. Ito po yung una-una nating rod. Rocky Rodo po na 8 feet.
Wow.
Yan. Rocky Rodo. Maximum drag po nito 5 kg. Tapos ang line niya 6 to 14 lb. Yan po. Nakapag-angat na rin po tayo dito ng ano, ng malaking bangus. Siguro mga 1.5 kilo yung bangus na naangat dito. Nasubukan ko na rin to sa shore casting sa dagat. Pero hindi po tayo pinalad eh. Wala tayong nahuli. <laughs> Siguro bugbog na rin yung spot. Sa partner pala nito, ano, Okuma na reel Joe 30. Ayan po. Ito po. Ito po yung partner niya. Medium light po. Kaya kung mag-start po kayo mag-fishing, mag-start kayo sa medium light. Para sigurado. Sigurado matibay. Ayan po. Meron din po tayo dito medium din po na power, medium power na ano. Sugaliyang ba? Sugayilang. Sugayilang. Ayan, sugayilang. Ayan. Kung gusto niyo po magtila-tilapia, ayan. Sa Lazada rin po, meron din po nito, alam ko eh. Hindi ko lang alam kung magkano. Ito po. Kasama na po ito, yung reel niya na Sougayilang din. Parang ano nito, 5 to 10 lb. Siguro mga 5 kg din po siguro yung reel nito. Yung nakalagay po dito, 2000. 2000 series. Ito po, 2000 series din po yata ito. Ayan po. Ayun.
Ayan. Tatry lang po tayo mag-setup ng ultralight. Ayan, ito po. Ito po yung ultralight. Napagaan. Nipis. Ayan, oh. Compare mo po dito sa medium light. Medyo mabigat. Carbon na rin po yung medium light natin, pero medyo mabigat. Ito napakagaan. Ayan. Si pa-partner natin dito na rin. Nabili lang din po sa Lazada. Murang-murang halaga lang din po. Ito po. ZP500 po. Ayan po. Wala naman po siyang tatak. Anong tatak na reel to. <laughs> Eh, pinartneran ko lang po ng pang ultralight. Kaso, kasi pagkakaalam ko, pagka ultralight, kasi maximum po na drag ng ultralight 3 kg. Ito 5 kg. 5 kg maximum. Adjust na lang po tayo dito sa drag niya. Ito na lang po tayo mag-adjust. Ayan po. Tapos, ang pinartner ko po na main line nito, ito po, 4 to 6 LB. Ito po. Ayan po. Ayun. Ayan. Ito yung pa-partner natin na line. Ayan po. Ayan. Mag-a-adjust na lang po tayo sa drag. So, yun. Ito, try natin isukat. Sukatin natin kung maganda tignan. Ayan. Alam ko matagal na rin itong ano na to eh. Artemis X. Yan. Ito na itsura niya. Wala pa po yung line. So, spool pa natin yung line. Carbon po yan, no? Carbon. Carbon Lodi. Ayan po. Yan. Medyo maganit. So, yun. Try lang po natin ispulan. Lagyan natin ng spool yung ano. Spoolan natin itong line. Yung ating reel. Reel ZP500. Mura-mura lang din po. Sa Lazada lang po. Ang cute niya. Ang cute niya. <laughs> Ayan po. Ayan po.
Yo. Ayan. Ay, labo eh. Hindi makita. Pasensya na. Hindi ko makita. Haba po pala nito para mga 6 feet. Yan, 6 feet. Yung ating medium light, ano to? 8 feet. 802. 8 feet po ating medium light. Tapos itong Sugaliyang, nasa 5 feet. 5, 5, 5 ata. Yan po. Yun. Kaya tara, spulan muna natin ang line. So, yun. Mag-spool na po tayo ng ating main line. Ayan. Pasok nyo muna po dito yung main line nyo sa unang ring ng inyong rod. Ayan. Ganyan po magiging forma niya, no? Yan. Ayan. Kahit ilapag nyo lang po yung, ano, yung ito. Ito. Ilapag nyo lang po muna dyan sa lamesa. Silahin nyo. Tapos, ito po. Bakit may buhol? May buhol sa gitna. May buhol ah. Tingnan natin. Parang Japex itong line natin ah. Ang bilis gupitin ah. <laughs> Yeah. Kuhain yan. Kuhain ng loop. Mga siguro mga dalawang loop. Yung dalawang loop natin. Isa. Dalawa po. Ito po. Yan. Yan, nakadalawang loop na po kayo. Yan po. Meron po maiiwan na ganyan. Yan. Iikot nyo lang po. Ay, mga pito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan. Tapos hilahin nyo lang po. Yan po. Hilahin nyo lang po. Kuhaan nyo itong isa. Yan po. Yan.
Ayan siya. Tapos, ito po, open nyo lang po yung bail. Kita nyo itong drag. Ito natin. Tsaka po natin ipapasok itong loop. Ayan. Pasok. Ito, open po yung bail, ah. Open. Ayan. Tapos, open. Ikot. Isa. Ayan pa natin. Ayan, mga dalawa. Ayan. Tapos, tsaka natin itong dito. Ayan. Ayan. Ayan, lapit na po. Putulin na po natin tong extra. So, yun. Putol na natin. Ayan po, ah. Ngayon, kuha lang po kayo ng basahan. Iano nyo lang po sa daliri nyo. Ayan, ganyan. Dalawang ikot. Ayan. Ang gamit ko po medyas eh. Yung mga medyas na luma. Ayan. Ganyan nyo lang po sa daliri nyo. Umiikot na ganyan. Ayan. Para ito magsisilbing tension ng ating mainline. <laughs> Pipigilan nyo po. Alright. Start na po tayo. Lagyan natin ng konting tension. Ayan po. So, ayan. Ito na. Close nyo na po yung bail. Ayan, na-close na po. Lagyan ng tension. Saka natin po. Saka po natin i-retrieve. Ayan po. So, yun guys. Ito na, na full spool na natin ng ating ultralight. Ayan po. Ito na po yung kinalabasan niya. Ayan. 6 lb po na line. Mano-mano lang po natin in-spool to.
Mano-mano. Wala po tayong pang ano eh. Ano bang tawag dun? Yung pang spool. <laughs> Hinook ko lang sa ano niya. Sa ano ng line. Kapitan ng line. Ito na po. Ito na po yung ating ultralight setup na Artemis X. Kaya na tinerna ng mumurahin na reel 500, 500 ano ba to? 500 series lang po ito. <laughs> Pero 5 kg. Ano lang natin. I-adjust na lang po natin yung drag niya. Kailangan 3 kg lang po talaga ang drag niya itong ating rod eh. Yan. Alright. Maraming salamat. I-field test na lang po natin. Siguro sa Sunday. I-field test na lang po natin to. Itong ating rod. Try muna natin sa pambangus-bangus ay pang tilapia. <laughs> Wala po, malayo po kasi ang dagat dito sa amin eh. Babiyahiin mo pa talaga. Pero tatry din natin to sa dagat. Ayan. Ito yung mga kasama niya. Ano ba yung bit na ito? Ito pa. Yan. Yan naman natin. Set na ilo. Yun. Alright. Maraming maraming salamat po mga master. Pa-like na lang and subscribe kung umabot po ay dito sa hanggang dito sa video na to. Maraming maraming salamat. Thank you. Bye.